Hello guys, good hey, morning guys. Bali, magluluto tayo guys ng napakasarap ngayon guys. Ito yung ginatawag nilang adobo ah, adobong baboy guys. Ito pala guys, ibigaling e, ako ng palengke guys. Bumili ako ng may isang kilo guys. Bali, tamang tama lang to guys na ulam mga isang araw guys. Pero uh, ito guys, bali ito isang kilo to guys. eh Unang-unang natin gagawin guys, e, gagawin natin yung ricado kasi ito naman na to bali ito guys bali wala wala guys siyap natin yung sibuyas yung so, uh, bala guys sa pagtapi eh, madali lang guys eh. bali wag nyo lang i-syap ng kwan eh, masyadong wala lang yung katataman lang yung uh, isusin nyo na yung guys kung what ano yung discard niya yun? basta pinaka basic lang ganito ko na lagi guys then next guys is itong tinatawag nilang ginger guys luya in tagalog tap natin guys ng tamal lang like this sya pala guys kung what itong luya kasi guys is mas better para sa akin guys mas better kung may balat sya guys pero make sure lang guys na naugas no nyo yun yung mabuti hindi naman yung guys yun hindi naman tayo yung Martin Tawe eh, kailangan natin ng minsan na pan practical lang kasi kung babala lang pa yung luya guys tapos man masyado ng hassle guys kung gusto mong mabilisan na loto guys bali ito guys iluto mo pang probinsya lang guys pagdating sa loto naman guys hindi naman tayo yung kwan eh yung masyadong kwan and then guys wala the next step ilalagay natin yung ating kaserola and then isusunod natin to guys ilalagay natin sa kaserola tong karni parang na ito lang guys o uh, tsaka pala guys eh, madali lang yung mga luto-luto ito guys eh. madali lang sa ulo guys yan guys natin tong karni sa and then ito guys eh, pagkaluin natin yung sibuyas yan guys sibuyas guys tapos Samahin natin yung luya at sibuyas. And then so, so guys. And then next guys is paminta guys. Hindi ba ang paminta. Saka pala sa paminta. Saka pala po guys sa paminta guys. mas maganda pag adobo guys. Yung masyado marami paminta kasi maanghang guys. Okay guys. And then next guys is toyo. Ito guys. Hindi tayo sponsor ng Silver Swan guys ha? Pero napakita na ito yung nakasanahin na kasi guys ginatin natin nang kalami guys. Basta sa na rin yung guys. Matatandyan nyo naman eh. Gano ka na Tapos ni. This, this is dato po guys. Silvers. Yan guys. Para magpan. And then guys eh. Make halo halo like this. Alam nyo guys. Adobo guys. Pinaka the biscuit is, is yung parang yun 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 tapos yun yung ibig kong sabihin yung paghalo-haloin nyo na sa kadobo ng sinakadabis para sa akin guys eh kasi tayo na may kanya-kanya tayo ng kung ba, taste yung e, pwede ito yung pinakadabis na adobo guys para sa akin kasi pag igisaw, mo yung karne guys tapos hindi mo isasabay yung, yung kwan guys yung soy mangyayari dyan guys titigas hindi nga absorbed guys pero pag ganito yung gagawin mo sa adobo guys yung sasabay mo yung soy saka yung suka habang kinig pinapakulon mo guys nabis guys sigurado mga absorb guys kaya guys yan guys okay kung so, guys hindi pa wala yung wow oh, magic sarap guys kasi yan yung nagpapasarap talaga guys yan mga mga guys Ayan, guys okay. yan guys hindi pa lang guys okay lang kitang kita pa lang sa kulay pa lang guys kulay masarap na guys at next guys is lagyan natin ng konting tubig guys. Ayan guys. Makikita nyo naman guys kung gano'ng karami yung karne. Huwag nyo masyadong i-overlap doon sa karne guys. Kasi ang mangyayari guys hindi na ito sinabawan ng mangyayari dyan guys. Makikita nyo guys. Oh, so Katamtaman lang yan. Pag naluto yan guys. I-absorb nyo yan. Ayan guys. Tapos. Okay guys. Takpan na natin. Yes. Lutoin na. Switch natin yung kalan guys. So, hmm. Saka pala guys, pag yung adobo guys, eh, mas maganda pag, parang advice ko lang sa inyo guys, ha? pag adobo guys, pag yung kan, katamtaman lang yung apoy, huwag masyadong malakas kas kasi yung soy guys, masusunog yan, mag iba yung lasa niya guys, maniwala ko sa inyo, maniwala kayo guys, yan guys, o oh, yan guys, ibali na kasits na guys, market, maghintay lang tayo ng mga 5, 5 minutes guys, tapos buksan natin, para yung kwan guys sa so, karne kasi kasi alam nyo yung para siyang may kwan sa para pasinguin natin guys okay guys mamaya ulit okay guys eh, natapos na yung ilang minutes guys eh, so, buksan natin, eh. natin uh, out -out guys tignan natin yung outcome guys yun okay guys, kita guys. mali okay na guys kita kita guys mali golden brown na guys yung natin guys yun ito guys ayun lang natin ng tayo guys para kahit pa na nasa ibabaw po may lalo guys yan guys, halo halo lang naman ito guys natin ito guys, yung sasabi ko sa inyo guys kailangan natin buksan guys para sumigaw yung banya baka pala guys, yung sado po guys kasi napansin nyo sa mga luto-luto ko guys hindi ako mahilig kasi maglagay ng bawang guys kasi medyo masyadong mabaw guys eh, nasa sa atin naman yung kung anong gusto para sa atin naman nasa sa atin kung anong gusto natin masa di ba guys masa sa akin lang guys yung simple lang hindi tayo tiyak maglalagay ng bawang guys Okay, guys malapit na to guys And okay guys Pwede okay yung yun nga yung tubig, paglagay ng tubig guys, katamtaman lang guys, na yung guys. Ha? Hindi nakalubog yung karne, kanya Nang masarap na guys. Hindi siya masyadong tuyo, hindi siya masyadong masabaw. Oh. And then guys, takpan ulit natin guys. Sige tayo ng mga 10 minutes kasi yung kasi medyo mainit Ay medyo mainit guys guys guys. Okay. Hello guys, bali itigil na natin yung ating adobo guys. Ayun guys. Bali luto na guys, luto na guys. Ayun guys. so, Ang ganda yung to, guys. Tamang tama na yung tubig nya guys. Bali ito guys. Yung ating Adobo ano guys, eh, ganito lang kanali, guys, yung magluto ng adobo, guys. ano guys, eh, thank you for watching, and don't forget to like and comment and subscribe, guys. Maraming salamat, guys. This is Buddy's Corner. Maraming salamat, guys.